Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang Proton Pass, isang password manager na gawa ng team sa likod ng Proton Mail and Proton V P N. Ako nga pala si Ashley Robots at kung nag-iisip ka kung sulit ba talaga gamitin to, lalo na kung importante sa'yo ang privacy, nasa tamang lugar ka.
Ga.
Isa-isahin ko kung ano meron sa Proton Pass, ano ang kulang, at kung ito nga ba ang best na password manager para sa mga talagang concerned sa pagprotekta ng kanilang data. We're gonna go over features like security, ease of use, tapos ikikwento ko rin kung ano yung mga nagustuhan ko at yung mga medyo sablay pa.
Ta.
So simulan na natin.
Pa.
Una, ano ba ang Proton Pass? Sa madaling salita, isa tong password manager na ginawa ng kumpanya sa likod ng Proton Mail, Drive, at V P N. Kung familiar ka sa brand ng Proton, alam mong priority talaga nila ay privacy. Based sa Switzerland, kung saan malakas ang privacy laws at kilala sila sa pagiging solid pagdating sa encryption, open source code, and user protection. Ang standout agad sa Proton Pass ay hindi lang siya basta password vault. May unique na tool siya na ginawa talaga para sa mga taong gustong may full control sa kanilang digital footprint.
Think.
Encrypted email alias, open source architecture, full end-to-end encryption, pati na rin yung metadata.
At.
Kaya kung gumagamit ka ng Proton Mail o Proton V P N, perfecto sa buong ecosystem nila.
Kaya
Ngayon, pag-usapan natin yung mga features na makukuha mo sa Proton Pass. May mga feature na inaasahan mo na, pero may iba pa rin medyo unique para sa akin. Una sa lahat, yung email alias gamit ang Simple Login. Bumili ang Proton ng company na tinatawag na Simple Login at ini-integrate nila ito diretso sa Proton Pass. Kapag gumawa ka ng new login, pwede ka rin gumawa ng random private email alias. Lahat ng emails na send sa alias na yon ay nagpo-forward sa real inbox mo. Pwede mong i-disable o i-delete yung alias anytime. Meaning, kung may site na sinalihan ka na na-hack o nagsimula ng mag-spam, all you do is shut off the alias. No need to change your main email address. Next is end-to-end encryption para sa lahat. Hindi lang passwords ang ini-encrypt ng Proton, pati usernames, website names, email alias, even metadata inside your vault.
Karamihan.
Karamihan sa ibang password managers, may mga parts na unprotected.
Sunod.
Sunod, yung password na hiwalay ang Proton login, meaning yung password vault mo ay hiwalay sa Proton account mo. Kaya kahit na may makialam sa Proton Mail account mo, hindi pa rin nila ma-access yung Proton Pass vault mo nang walang unique vault password.
Kaya
Sunod, secure link sharing. Medyo cool to. Pwede kang gumawa ng encrypted link para i-share yung login mo sa iba nang hindi nila kailangan mag-create ng Proton Pass account. Pwede mo ring iset yung expiration time, view limit, o kaya i-revoke yung link anytime. Ngayon, may cross-platform apps. May mga negative apps na para sa iOS, Android, Mac, Windows, pati na rin sa Linux.
na.
Malaking update to. Dati browser extension lang ang Proton Pass, pero ngayon, meron na itong full app experience sa lahat ng devices. Sunod, autofill and password generator. Meron ka malakas na autofill, custom password generation, kasama ang passphrases, at pati na rin storage ng identity info at credit cards parang sa ibang top-tier password managers. Sunod, dark web monitoring. So, chine-check nito yung mga saved credentials mo na na-leak o na-expose sa mga kilalang breaches. It's really helpful to stay ahead of data leaks. Lastly, family plan and vault sharing.
Ring.
Pwede kang gumawa ng shared vaults gamit ang Proton Pass with up to six users sa isang family plan, which is again, such a unique cool feature.
What? Pag
Pag-usapan naman natin ang privacy and security. Ang biggest selling point ng Proton ay privacy, period. Lahat ng nasa vault mo ay encrypted mula sa bago pa man. Lahat ng nasa vault mo ay encrypted muna bago pa man umabot sa kanilang servers. Kasama na dito ang passwords, emails, usernames, U R Ls, and even the label you assign.
at and
Dahil open source ang code, anyone can audit it. Medyo rare yung ganun level ng transparency.
C.
Naayos din nila yung isang malaking issue mula sa unang launch. Dati may reports na hindi fully encrypted ang usernames at U R Ls kapag nakalock yung vault. That's now been resolved. Yung pagiging transparent nila tungkol dito at bilis nilang mag-ayos, kaya sila isang trusted na platform. Ang pagiging headquarter nila sa Switzerland ay nagbibigay din sa kanila ng malaking legal advantage.
Hindi mga
Hindi sila sakop ng mga invasive na data sharing laws ng U S o E U at paulit-ulit nilang pinapatunayan na hindi nila ibibigay ang user data kahit pa sila ay pilitin.
din.
Dahil part ito ng Proton ecosystem, pwede mag-set ng two-factor authentication, PIN codes, o kahit biometrics to add extra security layers. At oo, supported ng biometrics sa mobile.
Six.
Ngayon, pag-usapan natin kung paano ba talaga gamitin ang Proton Pass sa araw-araw. Kasi kahit maganda ang security sa paper, wala rin yun kung ang app mo mismo feels clunky.
Kung
Ang layout ay sobrang linis, minimal, at easy to navigate. At ipapakita ko sa'yo.
kaya
Kaya kahit nasa desktop ka, mobile, or using the browser extension, consistent and intuitive ang experience.
consistent
Hindi mo kailangan ng tech background para maintindihan ito. Maayos ang autofill sa karamihan ng website apps and Proton has clearly been working hard to improve compatibility. Madali rin ang pag-handle ng login, lalo na kung standard username, password setup lang.
in
Ang email alias tool ay smooth na integrated at isang tap o two para makagawa ng alias pag nag-sign up ka sa bagong site.
kapag
No jumping between apps or windows.
simple
Simple lang din ang setup ng mga devices. Pagka-login mo at na-verify ang identity mo, kailangan mo na lang ay yung vault password.
ang tap
Tapos magsisync na lahat ng automatic. Pero syempre, may mga ilang minor na friction points. Halimbawa, wala siyang auto-submit na kailangan mo pa rin pindutin ang login button pagkatapos ng autofill.
hindi
Hindi rin laging perfect yung pag-import ng entries mula sa ibang password managers. May mga features like passkey support are still catching up more mature platforms.
may to over
Overall, beginner-friendly ang Proton Pass pero ramdam mo pa rin yung pagiging powerful. Hindi ka malilito sa dami ng settings at karamihan ng tasks tulad ng pagdagdag ng entries, pag-edit ng vaults, pag-toggle ng aliases, ilang clicks lang.
hindi up
Gusto ko lang sana ipakita sa ito quickly. So, syempre, kailangan ko muna mag-login. Pero pag ipakita ko sa iyo ng mabilis, dito mo makikita ang iyong mga vaults. You can add one yourself, title it, magdagdag ng emoji o drawing, at pumili ng kulay.
title
Halimbawa, gusto nating maglagay ng finance, pili tayo ng kulay, tapos i-click lang yung create vault. Tapos dito, makikita mo rin yung share function. You can share with certain people. Kung gusto mong gumawa ng login, pwede mong i-click yung create login.
in
Ito, ilagay mo yung title, email, username, password, magdagdag ng two-factor authentication, at pwede ka rin magdagdag ng attachment o notes dito.
at
Dito naman, dito mo pipiliin anong vault.
pwede
Pwede ka rin gumawa ng hide my email alias.
this ilagay
This is what it would create for you. Ilagay mo lang yung title, tapos ifo-forward diretso sa iyong Proton, yung Proton Mail o kung anumang email address ang ginagamit mo sa pag-sign up.
sa
Pwede ka magdagdag ng attachments o notes na sobrang cool.
pwede pwede
Pwede ka rin mag-save ng credit cards dito.
na talaga
Talagang isang game changer. Ang gagawin mo lang ay idagdag yung title, ilagay lahat ng credit card information mo. Pwede ka rin magdagdag ng security code o PIN o pati rin ng notes o attachments. Pwede ka rin gumawa ng encrypted note kung may kailangan kang isulat o itago. Pwede mo tong ilagay dito. At lahat ay completely encrypted. Pwede kang gumawa ng identity, ilagay ang pangalan mo, email, phone number, address, o kahit ano pang gusto mong idagdag. At lahat ng yan ay completely encrypted. Dito naman makikita mo yung pass monitor. Dito pwede mong i-enable ang dark web monitoring and it'll show your password health if you have any weak passwords or anything like that. Dito naman pwede mong i-click agad, i-lock, at may mga advanced features din tulad ng pag-generate ng password at mano-manong pag-sync ng data mo. Dito mo naman makukuha yung mobile apps. Kaya nga tulad ng sabi ko, sobrang intuitive at madaling gamitin na sobrang importante para sa akin bilang user. Pag-usapan naman natin kung paano to compared sa iba. Kung galing ka sa isang established na password manager tulad ng one password o Bitwarden, may ilang bagay na kailangan mong tandaan. Tulad ng sabi ko, malinis at intuitive ang design, maayos ang autofill ng mga apps at websites, yung email, aliasing, talagang nakakatulong na sa akin, at yung pag-switch ng devices, smooth lang. Ang medyo clunky lang ay wala siyang auto-submit feature. Kaya pagkatapos mag-autofill ng credentials mo, you still have to manually hit the login button. Alam ko, mukhang maliit na bagay lang, pero kapag nasanay ka na, mahirap nang bumalik. Now, yung mga imported entries mula sa ibang managers, pwedeng mawala ng file attachments. Hindi pa supported ng Proton Pass ang pag-store ng file sa loob ng vault items. Limited pa ang passkey support. Kung gumagamit ka ng passkey sa one password, hindi mo pa ito mai-import dito. But for ninety percent of everyday use, Proton Pass feels seamless. Ngayon, gusto ko sanang ibahagi sa'yo ang iba't ibang pricing options. At kung gusto mong makasave ng forty percent, siguraduhin gamitin ng link namin na nasa description sa baba. Pag-click mo ng link, pwede mo i-click yung get forty percent off at dito makikita ang iba't ibang options. Meron silang Pass Plus one year, Family Plan one year, at Proton Unlimited. Makakasave ka ng forty percent sa Pass Plus one year at magiging two dollars and ninety-nine cents per month lang siya para sa isang taon. Tapos, yung Family Plan na one year ay four dollars and ninety-nine cents per month para sa isang taon at makakasave ka ng twenty-nine percent. Para naman sa Proton Unlimited, it's nine dollars and ninety-nine cents per month, makakasave ka ng twenty-three percent. Ang cool sa Proton Pass ay meron kang thirty day money back guarantee, kaya kung i-try mo to at hindi mo feel na para sa'yo to, pwede mong ibalik at kunin ang pera mo. Kung mag-scroll ka pababa, makikita mo rin yung mga makukuha mo sa subscription mo. Depende lang yan sa bilang ng users. Yun yung biggest difference. Sa Pass Plus, isang user lang. Sa Family Plan, hanggang six users. Sa Proton Unlimited, isang user din. Sa Unlimited Plan, kasama yung encrypted email, calendar, cloud storage, at V P N, pati na rin yung premium features. Sa Family Plan naman, makukuha mo yung mga free features ng mga yon. Ganon din sa Pass Plus. Makukuha mo yung free features, pero sa Plus, Family, at Unlimited plans, makakuha ka ng unlimited login notes, credit cards, at devices. Sa Family Plan, meron admin panel. Yung ibang plans, unlimited din naman. Tapos sa Family Plan, hanggang anim na users ang pwede. Kaya make sure na piliin mo yung plan na bagay sa kailangan mo. Pero kung trinay mo yung Family Plan, tapos na-realize mong hindi pala kailangan, pwede ka mag-refund at mag-sign up sa ibang plan. Pero make sure na gamitin mo yung links namin, makakakuha ka na forty percent off. Gusto ko lang din i-note na affiliate links to. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission, pero walang dagdag na bayad sa'yo. Kung gagamitin mo man yung links namin, gusto naming magpasalamat in advance sa pagsuporta sa channel.
So
Lastly, daanan lang natin saglit ang pros and cons. Proton Pass ay isa sa pinaka-secure na password manager na available. May full end-to-end encryption at open source na code. Pwede kang gumawa ng unlimited email aliases na nagbibigay ng extra layer ng privacy para sa logins at online accounts.
code. Malinis.
Malinis ang interface, madaling gamitin para sa mga baguhan, at available sa lahat ng major platform. Maganda ang integration kung gumagamit ka ng Proton Mail o V P N.
Mabilis.
Mabilis at transparent sila pagdating sa pag-ayos ng unang bugs o vulnerabilities.
Ang free
Plan ay talagang functional para sa mga karamihan ng users, kaya magandang entry para sa mga bagong gumagamit ng password manager.
point. Ngayon,
Ngayon, mga cons naman, wala pang auto-submit para sa login forms na medyo nakakainis kung nasanay ka na sa feature na yan.
pati
Pati na rin hindi pa pwedeng i-import ang passkeys mula sa ibang platforms.
malakas.
Malakas ang ecosystem ng Proton, pero mas maganda ito kapag buong taon mong ginagamit.
Pero,
Kung Proton Pass lang ang ginamit mo, parang may mga tools na hindi ganun ka-connected. So, who is Proton Pass for? Kung ang pangunahing priority mo ay privacy, malamang na ito ang pinakamagandang password manager para sa'yo.
four. Magandang
Ang option din to kung gusto mong mag-manage ng maraming identities gamit ang aliases. Kung gumagamit ka ng Proton Mail o V P N, kailangan mo ng something simple pero secure para sa pamilya o team mo at gusto mo ng open source na encrypted lahat.
kung
Personally, I love Proton Pass, especially the U I. Simple at madaling gamitin at gusto ko rin yung transparency ng privacy at security na inaalok nito.
kaya kung
Kung iisipin mo mag-switch o gusto mo lang subukan ng isang bagay na inuuna ang privacy, highly recommended ko na subukan mo ang Proton Pass.
ay ko
At gusto mo siguraduhin makukuha mo ang pinakamagandang deal, make sure na gamitin mo ang link namin na nasa description sa baba. Ang channel na to ay para tulungan kang makahanap ng best tools para protektahan ang iyong data, simplify your digital life, and make smart tech decisions.
ang ta
Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng comments o questions sa baba. Gusto naming makarinig mula sa inyo. Maraming salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.